Hi guys, nandito na po yung mga baka. Ayan, binababa na po. Marami pang baka dun sa truck. Di pa tapos magbaba. So ito pa lang mga bossing ang nakababa. Ito po ay tuwing Huwebes ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Andito po ang mga bakang pangbenta. Dito lang po yan sa Lutucan, Sariaya, Quezon, Barangay 1. Tapat lang po ng Alvarez.
Ah. Ay, suman kuya, may suman din daw.
Napada ko may sana.
Mamimili pala dito, mamimili.
Lagi po may pasuman.
Ala, kahit hindi mamimili, kahit hindi lang, basta tayo magkapangipangita.
Masaya na. Ayun na ho, makapal po yan.
Talaga lang, kada, gutom na gutom, kita nyo naman, wala pang kain ng baka.
Kaya sabi ko sa inyo, 70, di ba?
Kunin nyo lang 68.5 kuya, sige. Bawasan mo agad na 1.5.
Hindi pa kayo nagsasabi, binawasan na.
At kung may sadya babawasan ko.
Oh.
Ngayon, buhay na mano ho. Kung may buhay na mano, sasabihin ko sa inyo at magaling may buhay na mano.
Buhay naman ho, aray. Wala kape, baka malaglag.
Haba.
Aray, mahigit na. Kulang-kulang 40. Ulo, ay makapagbuhay naman. Unang buhay naman. Unang tarato, kaya raw lalapat ko. Huwag naman ho daw. Ako yung nahiling sa inyo. 7.5 na lang. Oo, papalitan ko na ng pakialam. Hindi na. Ay, sa kayo. Buhay naman lang po. Huwag lang po ito talaga. Kuya. Oo. Ay, dinayo pa nga ho dito. Ano pare?
Yo, hindi yung makakabenta pag hindi dinayo. <laughs>
Ano kuya? Huwag lang.
<laughs> Wala pa pala.
Ay, taga-Castaño.
Maganda rin.
Yan pang
Basta asahan nyo na kuya, pagka may klase ang baka, may klase din ang presyo. Pagka ang presyo naman, ang baka naman ay mahina klase, mahina din ang presyo. Dahil ho yung ating baka aalagaan naman ho yan, hindi naman ho agad kakatayin. Mas maganda naman ho ilalaki ng gayan.
Kuha din eh. Matastas lang aking bili din eh. Tari, kita nyo naman ang binayada ko din sa diyang may forma. Oo. Ay, ano naman ho, may diferensya tayo. Pwede naman ho tayo pag-usapan. Kakaunti yung diferensya natin dito. Tayo na ho tatanungin ko kung hanggang magkano isasagad ninyo. Huwag lang ito, tatapatin ko talagang talo pa na konti sa ganito. Yan naman po kita yung hindi naman ho lilimang piraso yan. Makatakain man lang ako inyo na yan, buhay naman ako sakali. Ayun na po. Buhay naman naman.
Ay di ba, maganda nga yung buhay naman at ubos kagad yung bakit. Magaling kami buhay naman ano.
Kaya nga po.
Doon na sa doble size.
Ay, tali.
Ay, Siguro.
Okay, tali ay. Kuya, buhay naman.
Ayan guys, sold out 66,000. Buena mano, bossing yan. Nabili nyo na po yan? Magkano po ang bili nyo?
6-1 daw.
61. 6, 61.
Ano kaya paraan?
Kaya sir. Kay bossing. Saan pa ang deliver niyan?
Sampaloc dos.
Sampaloc. Sold out na. Ito ang pangalawa. Sa kanila yan, kala bossing.
Ano naman isasala ko pa?
<laughs> Isa lang po bibili niyo? Isa lang po.
Isa lang eh, pati tuwing Huwebes ako na bili.
Ah, tuwing Huwebes.
Pa isa-isa.
<laughs> Paisa-isa lang. Ay, di marami na po kayong baka.
Pinaiwi ko yun ba?
Ah, pinapaiwi niyo.
Kuya, yung dalawang Cinto City lang, bibigay ko sa iyo. Ay, hindi naman pangararo. Ano pa kuya isang aray? Oh, may ilalim ang po aray. Late naman.
Mahigit 50.
May pamalit yan tali doon.
Ayan. Karewe ko yung mga kuya ng tali. Ano dala?
Hindi sa ano, Himlayan.
Layan. Dalawa. Karga na rin.
Hindi yung isa yung yun.
Dapat dalawa pa rin para. 71.5 sir.
71.5.
Pipili pa kami ng isa pa. Ang magaling ito.
Ayun.
Malaki na.
Hindi, mahaba. Mahaba. Mahaba.
Batang bata yan.
Ay, pa ang dagdag doon ng
Wala na kita ho.
Magkano are? Akin eh,
Ano ba? Ang sasabihin ko po kung magkano, ano, dito kayo nang bahala.
ya. Abayo ay.
Ha, 82.5 po. Ah, mahal, bawasin niyo.
Ay, hindi.
<laughs> Ah, eh, talaga naman kasabi ko po sa inyo yun ipabor sa atin pareho.
Wala.
Siya magbabawas at siya magdadagdag.
Ah.
Na.
Kako kung mahal,
Okay.
kayo magbabawas. Ah.
Babago na.
Talaga naman po na masusunod naman po ang kilates kung sa manok eh.
Ay,
Gold pala rin, gold.
Ah, alay.
Gold eh, ang gata.
Ah, baw 7, 722.
ang problema yung unang huli din ang
Ginto.
Ha?
kuwata ay ang presyo.
Maganda ka na daw?
Oo. Fix dito ang katawan.
Bago mo pa isandaan ay tubo ng kaunti ay walang iya.
Sa tao, may guide.
Ano man, tagal.
Ay,
Ito nga ang kinukuha ng aming nagbato nito.
Ay, nabili na kayo isa ngayon. Okay.
yun lang ang gusto namin.
Pinagtutulungan pa ho ni GR at saka ni Bebe.
Ah.
Yun ang gusto namin. Ay na akong
Yan ang gusto sabi ko, tama na isa eh, kung yun ang madadali.
<laughs>
Magkano ba ang presyo daw naman?
mahigit din 80 ngayon ay wari ko doon.
Magkano?
Mahigit 80.
Oo, ay, lapit sa lubinta yun.
Talaga lang sa nadadali ng mga pamira doon pag hindi mo sabi. Tumba pa ko meron isang ngayon. Ayaw kung tutumba pa ko, tumba pa ko.
Napakalaki naman ito.
Sabi ba siya, pinakahaba lang yung
Papatabain na lang itong mga bossing.
Ang sukat ho, may haba, may kalaw.
Ay, kamay.
Ikaw. Kayo tatanungin ikaw, magkano?
Magkano sa talaga yan?
Oh, sabi ko sa inyo 81.5 o magkano yung bibig.
Yun? 80 nga. 80 nga.
80.
Oh.
Tawad 80.
Eh, 81 nyo na lang aray. Oo.
Ay, walang ang pera. Ay, kaya nga.
Tutay palte tusok aray.
Tama ng 80, tama naman sa presyo yung tama naman sa pera yung bago maisandaan yan.
Tama na raw ang 80.
Siya, pahingi ako 500 piso, pahingi na ho yun sa inyo.
Ay,
Oo, aray, padalwan sa akin.
80.
wala na nga yung isa nga hindi pa yata ibigay ng 70.
8,500.
Ibigay 150 ang dalawa.
Ay, padali na ho yun.
Isa.
Ay, siya.
Tama na yun. Ito naman ay tama na yun.
Hindi ako na makakahiling.
Dalawa yung 150. Wala na kami pera. Yun lang.
Lagi man sa'yo nabili. Ito mo yung episode doon.
80. Yun lang ang dalang pera. 80 at saka 70,
Ay,
80.
150.
inaantay namin na yun sa sana.
Ah, sige po. Aray, isang Oh.
Ayan, 80.
Ay, yung isa rin, ibibigay mo na 70. Kung hindi, binigay na 70.
Sold out.
Hindi ko na kukuha na eh. Gawa ng
Ayun na po lang. Tatay, ano po lang nito sa ano tatay sa sakyan? Tatay, 71 niyo lang yan. Doon ako hihingi.
150. Mo, kukuha ko ang pera, 150. Kung dala.
Oh.
150, eh, aamin na.
Ah, sige daw.
Gawa ng
Dalawa pa lang binilhin tayo. Isang 70, isang 80.
wala na eh.
Ay, talaga mo tatay.
Kasi matukuha ko ang pera, 150.
<laughs> Sa 1.5, wala daw.
Wala.
Ay, sa 1,000 wala. Ay, sa 500 na yun.
Pang merinda na namin ang natira.
<laughs>
Ah, sige.
Ayan.
Papalitan na ng Pangilaw. Ariya.
So, ito yung 80,000. Ayan, bossing, sold out na.
Oo, kaya sabi ko, ari, puno na eh.
Tingnan natin yung kung alin dun yung 70.
Oo, baka pa magsiksik na. Magsiksik nga ari. Ari ay talagang maluwag.
Wala kang Papalitan mo ng pangilaw, saka ng kwan.
Malaki-laki lang ang bubusog ang kasa.
Ma.
Pakita ko sa inyo yung partners niya, 70,000.
Are. Are, pisawa mo na din eh.
Ah, are. Ayan o. Nabili pala itong madungis na to. 70,000 mga bossing. 61.5.
Abot, baka, ano yung padideliver ko sa inyo? Ako na hong inyong ano, konti lang. Kaya 63 pa ho. Ginawa ko na lang 61.5 para lang tayo magkabili. Ah, sige ho.
Ang 1,000 po sa basta na
Ah, sige ho, sige. Bigay mo na. Para magkabili.
Sige na yun. Patutusukan na. Doon na lang po. Arga po yung ano, tutusukan pa.
Pwede daw patutukan.
Kailangan na ganun sukan.
Pag naro.
Tapos ang pagtali mo, hindi yung pangilong.
Lakay, lusog. Sa inyo paglakay.
Yan pa rin ang
Ay,
Hello mga bossing.
<laughs> yan palang na 61.
Yan po. Oh, yan. Ah, 61. Ayan o. Nabili na rin pala.
Padadala niyo na lang.
Alin dyan, boss? Ayan, magkano daw?
75 si Busing ang kumuha.
Ah, ito ay sir. <laughs>
Si Amo.
75. 75,000 kay boss.
Malaki.
Tutusukan din.
Ano ba sa vlogger?
<laughs>
Ah, nagpa-vlog po yan.
Yan po ang daming tinapay.
Ano na niya? Isang dadalhin.
Oy, alam niyo na mo kung saan dadalhin. Pare.
Eh, wala doon yung wala ang aking taga-alaga doon eh.
Alaga. Ay, siya, iwanan mo na lang daw.
Ay, iwanan ko na sa loob,
Sa loob.
Ay, huwag mong iwanan kung saan.
sa likod.
Bibilin mo. <laughs>
Ah, mawala.
Baka yan eh.
Yan, boss. Taas-taas lang.
Alam niyo. Mabuti na lang doon.
Ito naman yung mag-best friend.
Pangitan na naman ito.
Pangit naman mag-best friend.
Nakakita mo sa Facebook ko yung
Huli ako. Papasok.
95 ho.
Alin ka? May kasama ang bisiraw.
Hao.
May kasama.
Ay, babawasan ka maganda 10,000 eh.
Ba, di 85 na.
Hindi mo pa kaya.
Nabili ka?
Ikabulo ko ang Kuya Bek. Ay, malaki po yan. Malaki mo, wala. Ay, hindi ho. Ilabas nyo ito. Malaki.
Malaki, malaki, malaki mawawala, buo naman yan. <laughs> Maghiwa-hiwala yan.
Oh, size! Kahit 500? Kahit 500, may pahat man laak.
Oo, mataas lang.
Kaya, ay po, tayo na humipo ng balat.
Buo ang balat.
Pag napunay, inyo na.
May dala din pala sumiwang sa iyo.
Ay, wow!
Ay, dalawa ang balik.
Pag wag na mahal na to.
Ha? Oo.
Dalawahin nyo na.
Isa ang pabili. Nakabili na ako. Kaya ako
5-5.
5. Ara na! 5. Sige, ara na.
Dagdagan na ng 500.
65.
66 plus.
65
Labis, labis pa.
65,
1-5 na napadagdag.
Ano guys, 65.5 ko lang binigay.
65, 65, 5.
Oh, yun.
65-5.
65.5.
O sige.
65-5. Ayos na to. Maganda naman ang pagkabaka. Napili na.
65. 5, 5.
65.5.
Yeah.
Maganda dalawang pinagpili.
Alisin mo na yung puting yan, tara yung tambal mo. Mura-mura.
Napakapihikan nga nung mag-aalaga.
3,000 ang pinaghihindihan.
Ay, aray, 130.
130.
Idos mo na.
Wala, hindi na.
Talagang ikaw naman, kuya, tayo magkabilihan naman.
Aray, Maray.
What's up? Toy. Idos mo na, pare. Ano na may usap na sa'yo? Pagtangay ko lang galing norte yan. Alam mo naman. Are, wala 65.
Walang 65.
Tsaka ring itim. Aring tayo pa, kuya, malaki yan. Ay, tingnan mo. No point. Mas magaling pa nga rin. May haba, may luna. Wala 65, bibigay ko sa inyo. Yun lang pagkakadamihan ng ano. Sa inyo ang pagkakaiba. Yan. Mahigit 65, ari walang 65. Lalapit ko sa inyo kung conforme sa bilingaho ang aking pag-gawin. Mahigit 65 kaya ari walang 65. Tingnan mo lang. Ano pagba?
Yan, di dalawahin niyo na.
Ay kung sakaling yan ay makukuha ko bibigyan doon ng bahay, magaling tayo may tulong.
Opo, wala pong problema. Opo. Huwag niyo nga ba yan? Gusto niyo kuya, ipalalabas ko at makita niyo na kayo.
At yan. Ay sige.
Okay, ilang yung dalawa na magkatabi?
Sabi, alin ba ito pare mo? Yan.
Ano ang isa?
Ito ang isa.
At saka, sige po.
Saka yung isang yung narito.
Ay, sila magkatambal. Yun ay 67.5 ang sinabi ko sa inyong halaga. Rin na may 65, babawasan ko ako. 132 lang, buwasan niyo hindi pa nabibili.
Nakabili na pare?
Hindi, nasipat pa.
Ano po yung dayupay?
Sipat, sipat na.
Tingnan naman ho mga paa. 132.5 lang, buwasan niyo hanggat niyo nabibili ko yan.
Dayupay.
Okay.
Napagdali ko kahapon.
Yan.
Yung kala video.
Lagay mo!
Kailan ko kahapon si paring Ramon. Hindi nga.
Ano pa?
Narilag ako mo.
Nagbili pala si Ali. Oh, dalawa.
Ayun, yun.
Ito na pong
Ayun na. Sure, Wel, gayan. Roel!
Yeah.
Pero lang maliliit. Kahit yan.
<laughs>
Ayaw mo ka na rin.
Malaki.
Yung amot ng daho, yung malaki niyan, oh.
Alin?
Yan na nga, nakuha na nga yan.
Ikukulong ko yan.
Sarado niyo naman ng 30.
<laughs>
Nakuha na nga.
Tatapatin ko na kayo. Ay ba? Yung uring kita, may dami dito ng paa. Kaya ka, musukat. Una ko ay para yan sa inyong kaya. Wow, kasi nyo iaalagaan, hindi naman ho para tayo. Yan ay mahirap din po mag-alaga. Bago ay, hindi ko nakita, may gano'n eh. Sa pinanggalingan ko.
Okay, bawasin pa. 130.
Kaya naman yung tinatapat ko din at ang akin yung gusto ko yung mahaba ating pagsamahan. Wala tayong limat.
Ano ba? Oh, ano?
Tatay, inuunawa ko talaga kung talo pa sa gastos ko. Kung wala naman po gastos sa inyo na. Sa 30 po, hindi pa pwede.
Ay, bawasan?
O, buwasan nyo na ako ng 1,000 ha, para may matira naman ho, maibigay mo lang sa mga batang wala. 29 ha, sige po.
Ewan ko sa inyo, bahala kayo.
Shout out sa ating mga sukay, mga bayar yan, sina tatay.
Kami sasakyan.
Ang ating mga...
Bawasin pa, boss.
Baka pwede naman po, may matira konti.
Eh, wala na eh.
Oo, baka pwede na ho yan. 29 nyo na lang.
Wala na akong kasi dyan, di-deliver ko na po sa inyo. Tutusukan ko na po yan ng bago. May bago na pong tali.
Bawasin pa 1,000.
Yan, 138.
Yan.
Pwedeng 500 lang ha, para may 500.
Hindi, wala na, ano na.
Yan, GRA ko na ha. Kung tayo magkakabili, doon ko babayaran sa bahay. Ang paghatidin mo ay si ano, yung maghahatid sa amin.
Opo, opo. Sige, tutoy, tali na.
Alright.
138, boss.
Oh, bibigay yan yan.
Sige po, pampalusog ho.
Yan.
20.
Magaling ho yung tayo kakabilihan.
Pare Roy, Roy, ano?
Sige, tutoy, tali.
Ayos yan. Babayaran ko sa bahay.
Oo. Eh, saan ang dala nun sa inyo din doon?
Ay, dito sa Atisan.
Dito sa Tisan.
Papasok ko sa atisan daw.
Oo, ay paring Timo.
Dalawa, bossing.
Ay, tanong mo doon sa pagkilo.
Okay mo ba? Okay mo, boss.
Oo, tiga
Ay, tatan mo. Ay, taga rin yung mga isang gasusog na.
Kasta niya sa
Basta nga singan.
pangalan niyo daw.
Kano po yun, sir?
128.
120.
Ay, maya-maya pala ang yan.
Thank you po.
Kaya,
So, yan guys, binutasan na. 82,000 po ang bili nila, bossing.
Busing, ari po inyong lubid.
Libreng lubid na.
May butas na pala. Napakit tatanggalaan niyo sa
Minsan na may maliliit na sobrang liit ho.
Libreng tusok na pati delivery po.
Yung pambanglang ho ng manok. Kuya, kahit 1,000 lang ako. 56 tatay ko. Ayun na magbibig sa pag-ibig. Tatay, ang gusto ko lang tayo magkabilihan. Magbabawas din lang po ako ng baka. 50 sa
Ay, hindi na.
Magkano daw?
56.
56. 56.
ikaw. O, 36. Oh. Eh, atin itutusukan na ng bago, papalitan natin ng bago. Toy, kumuha ang bagong Panginoon at bagong talay.
Ay, hindi kaya na kuwan.
Ay, hindi nyo pa kaya. Oh, malaman nyo din kung akin ano. Oh, 35.
Bawasin 1,000.
Hindi pa ako pwede yan. O, pwedeng hati tayo.
Bawasan. No? O basta, huwag lang maghati.
Ay, sige ho. 35, sige. Kuya, hiwalay ang dalawa.
Nakadami si Kuya, apat ng apat. Dalawa po, no? Dalawa?
Oo, dalawa.
Apat na yung nabili ni Kuya.
Ayan guys, bali lima na nabili. 5 heads. Ayan, nabili ng mga bossing.
Ano po? Ah, oo.
Nila boss. Itong dalawa.
Nay, alin po din ang mangilag dadalhin? Malaki, maliit.
Ayan guys, 138 dalawa.
Oh, yung isa-isa ibabalaang namin. Tatawid natin eh.
Ayan.
Pero doon ka nadadaan sa ano, sa semento, para
138.
Ari doon sa pagdadalhan niyo, ari isang ari. Hindi yo, ari papakarga.